Puno na rin po September nyo ngayon.
Sir, check ko yan ha.
Ah, sige.
Tignan mo kasi nag-aano siya eh. Ayun, tignan mo kung. Mm.
Nagdugo po.
Titignan ko yung gilid ulit. Babawasan ko yung kuko niya. Pinakadulo. Alin po, sir, sinasabi niya?
September po, puno na rin kayo.
Opo. Sabi mo, sir, pumasok kayo.
Hindi October na po ang inyong available ulit.
Mm, every twenty-one of the month po ulit ang ano.
Kailan po ba ulit kayo nag-open slot?
twenty-one ng buwan. Ng date.
Ah, twenty-one.
Ticket po.
Hindi po. Mas masakit pa nga po yun dyan sa maliliit.
Hmm, eto.
Hmm.
<laughs> May part po kasi na sobrang dikit.
Manipis kasi ang ano.
Mm.
Sabi ko nga kanina, kung lumakas-lakas ang ulan, baka hindi tayo makapunta.
Oo, yung isang nilinisan ko na taga-silang ngayon, nag, magmumotor daw nga sana sila eh. Napaka-kotse tuloy. <laughs>
Buti nga hindi ako nagkotse. Traffic dyan. Ang dami pang sirang ano, daan.
Kalsa. Hmm?
So, baka nagsasakyan, maya pa.
Balikan.
Late na.
Talaga.
Kaya sabi ko, kahit na ako na nagmotor ako.
Buti nga po ambon-ambon lang.
Ba't nga yung pin nyo, diretso na dito. Hindi na maghahanap.
Yung sa kabila lang, is kabilang kanto lang, no? Sa, ay, dyan lang sa kabila.
Hmm.
Compound.
Hindi, dito mismo tinuro eh.
Talaga? Yung iba po, doon sa kabila.
Hmm, dito. Dito mismo sa akin eh. Yung sinend nyo sa akin ang pinin ko, dito mismo pasok.
Mm. Oo.
Kala ko nga sa kabila, pero pag tiningnan ko yung ano, dito mismo papasok.
Hmm. Ay, hindi maigi pala.
Tapos tiningnan ko lang yung black. Pag tingin ko, ito yung yung black.
Angat ko.
Tapos tinitignan ko yung mga bahay. Sabi ko, parang up and down yun eh. Tapos puti. Sakto naman na lumabas ka. <laughs>
Ganyan, nag-aabang naman na ako, sir, kasi wa, ang aga dumating nung pang eight. seven thirty nandito na.
Ano ang sunod yung is ano dito?
Kayo po yung kasunod ko, kasunod nun.
Tapos yung sunod doon sa akin.
Um, kung dalawa sana kayo, sir, one na talaga ang ano.
Mm.
Ay, gusto ko eh.
Hindi kasi nakasama eh sila. Sabi ko kahit ako eh, parang ano. Baka ipa-schedule ko na sa susunod.
Mama, I love you.
Po. Love you too, bebe.
Mama,
Hmm.
di ba pam...
Alis ka muna dyan, Dok. Alis.
Mama, di ba pa may school ako?
Po. Hmm.
Di ba papaliguan mo ako?
Hmm.
Yo, tinitingnan ako ni Mochi.
Hmm. Naiinggit yun si Mochi eh.
Gusto niya magpaligo sa'yo?
Yan dyan, madami ho yan.
Hmm.
Ha?
Opo. Yan.
Hmm, bawal, Mochi.
Sakit, sir?
Hindi po.
Kasi maliit ka pa.
Wala nga po nararamdaman.
<laughs> Hindi mo ko na hindi mo naramdaman yon.
Hindi po.
Grabe ka manhid ba? Ayan, kuko yan, may kuko yan.
Gawa ng sanay nga po yan sa dukdukan. Kahit ako, pag nadugo na, dinudukduk ko pa yan eh.
Huwag lang masyado, sir. Kasi pagka sa loob na, yung laman mismo na tamaan, aalis na po yan.
Hmm.
Pero yung mga ganito-ganito lang, tapos nakita mo yung pula-pula, walang problema yan. Kasi normal lang yan na ano.
Ang ginagawa ko kasi, bababad ko muna sa sabon.
Mm-hmm.
Para pag ah, malambot na malambot na.
Ay, kasi ano ka?
Sinusundot ko din na yun eh.
Ay, sorry sir.
Ayan, ang masakit to yan.
Okay, napaano ko lang po. Baby, huwag malikot ha.
Pa.
Kulit ha.
Ay, balik-balik na lang yung na risk ko.
Manipis ho kasi yan eh.
Yon. Ganon din yun doon sa dulo.
Ito, di ko naramdaman to eh.
Hmm.
Yan ang lagi ko na ano, kahit ako kung nagtutusok.
Ikayo po yung ano. Mm.
Ang ramdam ko yan yung pantusok mismo.
Mamaya titignan ko pa yun ha. Che-check ko pa yun.
Mama, bili ka ng isang dalawang scooter sa susunod.
Anak. Naku po.
Ha?
Puro na lang sila.
Sige, pag may pera.
Tatlo pala. Tatlo.
Sorry sir, may dry skin pa.
Mama.
Sige, ubusin natin yung scooter doon sa S M.
Mama, tatlo ha.
Po.
Kung
Mamaya na dyan, ma'am. Lalim.
akala ko yung star ko pambili ng karton. Sa susunod pagbalik natin, papali ako ng karton ha. Ha?
Opo.
Ang talo ka sa akin. Hmm?
Ito kasi manipis. Sobrang nipis.
Hmm.
Pero may dry skin pa, ha?
Laman ho kasi na yan.
Mm. Ito din ba inamaga? Hindi naman.
Hindi ho.
Kasi baka, ito, gawa nito, oh.
Ano yan, pagka nahaba, eh, dinudukduk ko.
Mm.
Dinudukduk.
Pero may dry skin siya, oh.
Hmm.
Manipis nga lang. Kaya yung pagsundot kanina, no? <laughs> Opo.
Yung laman ho ang tinamaan. Hindi mo masakit, nagugulat lang ako parang tutusok ng karayom.
Mama, love mo ba ako?
Po. Po?
Love ba ako? Mama, love mo ba ako?
Siyempre, anak kita eh.
Mama, love you mo ako?
Opo.
Mama, miss mo ako?
Opo.
Sino? Ang love mo, mama, anak? Sino? Love mo, anak?
Wait lang, sir, ah. Aning kulit yun, ah. Titignan ko lang.
Si Seth? Ah, si Seth. Ma, sinong love mo, anak?
Hmm.
Ma, sinong love mo, anak?
Ikaw po, ang gulo mo po.
Hindi ako sini. Hindi ako mabay. Hindi ako sini. Hindi ako mabay. Hindi ako sini. Hindi ako mabay. Hindi ako sini. Hindi ako mabay.
Check it, sir.
Sige po.
Hindi ako sini.
Yan.
Hindi ako mabay. Hindi ako sini. Ang mabay. Mama, ang palis na tayong tea.
Yan, sir.
May lahat remote. Ha? Sana makuha ko yung langaw eh. Aso, bola, ato, da, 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 oh, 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 bus. One,
Yan, malalim din ho yan.
Sakit, sir?
Hindi po.
Yan po.
Hindi po.
Tinatago pa. May babawasan lang konti. Sir, sabi mo pag masakit.
Sige po.
Ito. Yan. Medyo didin ko. Sabi mo pag masakit. Ay.
Sige po.
Ano ba yan? Nikat ko na eh. Hmm.
Nagre-react naman po yan pag nasasaktan.
Manip iniingatan ko ng sobra kasi sobrang nipis niya dun sa loob.
Kaya nga po.
Ang lambot niya. May posibilidad kasi na baka mamaya dumugo, mga ganun. Ang nipis niya.
Nasanay naman po nadugo yan.
Naku sir, pag po ang kuko natin laging napapadugo, doon din po siya lumalalim ng lumalalim talaga.
Kaya.
Yan.
Long. Yung pink na tuwalya.
Hmm?
Yung pink na tuwalya, yung luma.
Pink nito. Saan yung blower?
Eh! Bakit? <laughs> Tuloy natin yan eh.
Ha?
<laughs> Hala.
Kina, kina.
Parang bata si Machin.
Buti pa si